Okay, isa sa mga binabantayan ngayon ng Office of Civil Defense ang probinsya ng Batanes, Weng, dahil mukhang sila ang maapektuhan nito pong bagyong Bising, kasama po ang Cagayan Valley at Ilocos Region.
Oo.
Nasa linya natin si Batanes Governor Ronald Aguto Jr.
Super Radyo DZBB Bantay Bagyo.
Governor Jun, magandang umaga. Si Joel, si Weng po ito.
Good morning po, Governor.
Hi Joel, Weng, magandang umaga.
Magandang umaga po sa inyo. Kamusta Batanes ngayon? Ang Bising daw po eh mukhang kayo tatamaan, maapektuhan.
Well, so far, ngayong umaga, medyo maganda pa. Wala pang hangin, medyo konting ulan kanina, pero umaaraw na ngayon. So we convene yung pre-disaster risk assessment natin ng 10 o'clock ngayong umaga para ma-assess natin. And we put on blue alert ang operation center status natin.
Okay, pagka naka-blue alert kayo, anong mga paghahandang ginagawa ba pagka ganon?
Wala naman na para ma-monitor lang natin yung development sa weather. At the same time, yung mga tao natin, cancel muna natin ang mga leave nila para naka-standby lang sila.
Okay.
Ilang araw na po nagpapaulan itong si Bising bago siya naging Bising, LPA, hindi po ba? Pero ilang araw na siya nagdudulot ng pag-ulan. Hindi naman po naging matindi ang pag-ulan dyan sa Batanes.
Wala naman, Weng, maganda naman panahon sa past few days.
Mm. Ay, maganda yun kahit papaano nakakabawi Batanes.
Okay. Binanggit kasi, Weng, ng Office of Civil Defense na ang kanilang recommendation ay preemptive evacuation. May ginagawa na bang ganyan dyan, Governor Jun?
Oo.
So far, wala pa naman. Ang ginagawa lang namin ngayon ay yung risk assessment natin.
Oho.
Okay. Pero no need talaga kasi nga sabi niyo nga maganda naman ang panahon.
Yes, magandang panahon. At yung mga tao dito, very resilient.
Mm.
Alam na alam nila kung anong gagawin, lalo na pag ganitong papasok na ang mga typhoon season.
Mm.
Alam nyo, kung meron mang lahi, Weng, ng matatag sa bagyo, mga Ibatan yan, yung mga taga-Batanes, ano ha.
Mm. Na matatag sa bagyo. Totoo yan.
Pero ang food packs, hindi naman kayo mamomroblema dyan, Governor Jun.
Marami pa tayong supply ngayon and naka-preposition na ang mga food packs natin doon sa tatlong island municipalities. So, we're ready.
Okay, good.
Ito lang, Governor, kasi dati, natatandaan mo, Joel, na binayo na magkakasunod na malakas na bagyo ang Batanes.
Last year lang, last year.
Yes, maraming nasirang mga bahay doon at na mahal ang naging construction materials, hindi ba? Dahil umiikot pa. Pero ngayon po ba, na-resolve ba na yung problema na yun? Naka-recover na ang Batanes mula sa mga insidenteng yun last year, Governor?
Yes, Weng, naka-recover na tayo kasi buhay na buhay dito yung bayanihan.
Mm-hmm.
So, ang tawag natin dito, ito yung Yaro.
Mm-hmm.
So, tulong-tulong yung mga kababayan natin dito para makarecover kaagad. So, as early as January, February, ano na tayo dito.
Mm-hmm.
Okay na.
Ayun, pinapayagan na kayong kumuha ng materyales dyan sa mga bukid nyo para sa construction.
Okay.
Yes, isa yun dun sa consensus na hiningi namin kay Presidente dito at fortunately, pinayagan naman ito mga kababayan natin.
Mga bundok.
We na naman, of course, controlled, complete control ng DENR pa din.
Yes. Oo.
Okay.
Kailangan balansehin yun, Governor eh.
Totoo, totoo. Okay, go ano lang, baka meron bang panawagan ang Batanes sa ating national government? Eh, sana magtuloy-tuloy, no? Yung kasalukuyang timplada ho ng panahon dyan ngayon, sinasabi nyo maaraw, although baka maapektuhan kayo ng Bising, pero meron ba kayong panawagan? Meron ba kayong maaaring tulong na kailanganin kung sakasakaling kayo po'y tatamaan?
Well, nagpapasalamat kami sa national government, ano, because we're in close coordination with them and they assured us na at any moment we can ask their help for air asset or kung kailangan namin ng tulong dito. So malaking bagay yan sa amin at nagpapasalamat kami sa national government.
Alright. Governor Jun, salamat sa oras mo. Mag-ingat ka.
Thank you po.
Thank you, Joel. Thank
Yeah.
Thank you. Si Governor Ronald Aguto Jr. ng Batanes, mga kapuso.
Super Radyo DZBB Bantay Bagyo.